Magandang araw sa lahat. Gusto kong talakayin ngayon ang tungkol sa inflammatory bowel disease na kilala rin bilang IBD. Ito ay kombinasyon ng dalawang pangunahing sakit, ulcerative colitis at Crohn's disease. Ang IBD ay isa sa mga pinakakaraniwang sakit na kamakailan lang natutuklasan sa maraming tao. Matapos lamang ang pagsusuri at pagkonsulta sa doktor mo, malalaman kung mayroon kang inflammatory bowel disease o kung ito ay ibang kondisyon. Kaya tuwing makakakita ka ng dugo sa iyong dumi, siguraduhin mong magpakonsulta agad sa doktor upang malaman kung mayroon kang inflammatory bowel disease o wala. Ang dugo sa dumi ay pangunahing sintomas ng ulcerative colitis. Ang iba pang mga sintomas ng inflammatory bowel disease ay pananakit ng tiyan, kawalan ng ganang kumain, at pagbagsak ng timbang. Minsan, maaari ka ring magkaroon ng fistula na karaniwang nakikita sa mga pasyenteng may Crohn's disease. Ang paggamot para sa IBD ay karaniwang kinabibilangan ng step-up treatment o step-down treatment. Sa India, kadalasan ay ginagamit namin ang step-up treatment kung saan nagsisimula ang paggamot sa mga oral na gamot at maaaring umabot hanggang sa IV na mga gamot na kadalasan ay mga biologics. At ngayon, meron na ring oral biologic treatment na available sa merkado. Ang kinalalabasan para sa mga pasyenteng may IBD ay malaki ang ikinabubuti dahil sa mga bagong gamot na available na ngayon sa merkado. Karamihan sa mga tao ay nalilito sa pagitan ng IBD at IBS. Magkaibang kondisyon ang mga ito na may magkaibang paraan ng pamamahala. Kaya tuwing mayroon kang mga sintomas na may kaugnayan sa lower GI o upper GI, palagi kong inirerekomenda na kumonsulta ka sa doktor upang matiyak na ikaw ay magagamot ayon sa iyong kalagayan.